Ito po, ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
The, sir, the issue, I, I don't,
These are the list of parents na nagsumbong sa akin.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel O F W K S A. So bigyan po natin ng konti reaksyon to mga kababayan. Ang pangyayari sa Senate hearing ni Senator Raffy Tulfo tungkol sa mga guro o teacher na nangongolekta po ng pera sa bawat estudyante sa eskwelahan. So watch natin ang pangyayari ito sa Senate hearing mga kababayan.
Ito po, ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
the, sir, the issue, I, I don't,
These are the list of parents na nagsumbong sa akin.
Alam niyo ba mga kabayan, bilang isang magulang na estudyante, ngayon ay pwede ka nang tumanggi sa kinasanayan ng P T A contribution ng iyong mga anak sa school dahil labag ito sa batas mga kababayan. Kaya watch niyo po ang video na ito kung paano pinaglaban ni Senator Raffy Tulfo sa harap ng mga senador at ni V P at DepEd Secretary Sara Duterte ang pagpangolekta ng pera sa mga estudyante mga kababayan. So watch niyo po ang mga video nito na nangyayari sa Senate hearing.
I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala po silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we are, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I'm sorry, I, I, I beg to disagree.
No, the issue,
I can, I beg to disagree, ma'am. Ito po, ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
the, sir, the issue, I, I don't think
These are the stud, these are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa M O E ang DepEd for those things. Ang problema ko, ang issue ko lang po kasi, for so many years po, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, palagi po ako nakakatanggap ng reklamo mula sa mga magulang ng mga estudyante sa elementary at high school na karamihan sa kanila ay mga mag-aaral, mga magulang na mag-aaral ng mga security guard, kasambahay, factory worker, na sila po ay naobliga mag-contribute na required ng eskwelahan through P T A para sa iba't ibang mga pangangailangan tulad ng electric fan, tulad ng jobos, tulad ng bond paper, tulad ng pambayad para sa sweldo ng security guard, sweldo ng janitor, uh, para sa utility bills, et cetera, et cetera, et cetera. Na hindi po dapat dahil meron man po talaga budget ang DepEd dyan through the M O O E. Now, uh, paano po nakukolekta itong perang ito? Para magkaroon po tayo ng idea lahat. Ang nangyari po ay dinadaan sa P T A, Parents Teachers Association. Now, Pag start po ng school year, nagpapatawag po ang P T A ng General Assembly. At pagdating po dun sa General Assembly, magbobotohan sila muna ng mga officers. Right after na maboto po yung officers, ang next agenda agad ay maghahanap sila ng proyekto. Kailangan nila mag-identify ng proyekto para sa eskwelahan. At ano po yung mga proyektong yon? Yun po yung mga gastusin na akin pong binanggit. Now, I want to put a stop to it. I really do. As much as possible during my watch as a senator of the Republic. Pero napagsabihan po ako noon na kung gusto ko pong baguhin yung polisiya ng pangongolekta to P T A, gumawa na po ako ng batas. Now, I don't have to. Dahil nakita ko na po, very clear na sa akin, na meron naman pala talagang batas. Kaya lang, yung batas na yun ay hindi na-implement. Republic Act forty-two oh six, noong nineteen sixty-five na enact yan, which prohibits collection and even voluntary or otherwise from elementary schools sa public school.
Ramdam ni Senator Raffy Tulfo ang sumbong ng mga ibang mahihirap na mga magulang, kaya naman ginamit niya ang boses sa Senado para tuluyan ang ipagbawal ito sa eskwelahan, mga kababayan. Yan si Senator Raffy Tulfo, tagapagtanggol sa mga mahihirap at naapi, mga kababayan.
Totally pinagbabawal ang any form of collections, voluntary or otherwise, except Red Cross, Girl Scout, Boy Scout, and then donors for the support of Barrio High School. Um,
Mister President.
meron ba diyang batas na kung saan, batas tayo, dinidefine ang meaning and function ng P T A? Alam niyo po ba yon na meron?
Ah, dito sa R A fifty fifty, fifty-five forty-six, wala hong banggit ng P T A.
Wala. Tama. Wala po.
Pero um, I, I will ask uh, DepEd if there are any other.
No, don't, don't ask DepEd. Ako na pong bahala.
Ah, you don't need to know. Okay.
Ako nang bahala.
Yes, Mister President.
P D sixty-three, six zero three, December tenth, nineteen seventy-four, dinefine ang meaning ng P T A. At nowhere here na nagsasabi ang P T A pwedeng mangolekta. Ang sinasabi rito, ang P T A isang programa, samahan na para tulungan ng mga estudyante sa kanilang academic performance. Kung ano mga problema ng estudyante, anong problema ng mga magulang at teachers tungkol sa estudyante to enhance their participation sa eskwelahan, yun po yung purpose. Look at P D six zero three, ma'am. I'll give you a minute. I want a clear definition in our law that states that the P T A Is allowed to collect contributions, voluntary or otherwise. Saan po sa ating konstitusyon, saan po sa ating batas? Yun po gusto ko para maging malinaw po sa atin lahat.
Yes, understood.
Dapat po nandito, meron po ba?
Including yung fundraising. Yan po ang naging practice uh, ng DepEd since nineteen sixty-nine po.
Practice is different from what the law says. There, yes, you can practice anything you want. Mag- Pwede mag-practice ang DepEd. Lahat ng klaseng practice na gusto nila. Pero dapat nandoon sa batas. Pero kung wala sa batas yan, then yung practice na yon ay labag sa batas.
Maging ang mga kapwa senador, Senator Pimentel at Senator Legarda ay sumang-ayon kay Senator Tulfo na tuloy na ipagbawal ang pangolekta ng pera sa mga magulang at estudyante gamit ang mga P T A meeting, mga kababayan.
Makikita po natin, yung R A, bawal mangolekta sa bata. Okay. Actually, sino kinokolektahan mo kung nangongolekta ka sa bata of elementary school age? Hindi ba magulang din? So if you look at the spirit of the law, you look at the spirit of the law, bawal mangolekta sa bata at sa kanyang magulang.
It may prohibit or not, at least not encourage the contribution, especially from the poor families. Libre na nga ang matrikula, pero kung yung hinihingi ng contribution ay higit pa sa libreng matrikula, kawawa rin naman. So pwede natin gawin parte yan ng ating batas na ginagawa.
At panoorin niyo po ang susunod na video na ito dahil ginulat ni Senator Tulfo ang kanyang mga kapwa senador at maging si V P Sara Duterte sa kanyang inilabas na ebidensya, mga kababayan, sa loob mismo ng Senado.
Uh, bawal talaga ang uh, pagkolekta sa estudyante, and that is being honored by um, by DepEd. In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher ng request or, or uh, request for contribution na ibinibigay sa estudyante. Bawal po talaga yon.
Bawal. So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
But, correct. Mister President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala po silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we are, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I'm sorry, I, I, I beg to disagree.
No, the issue,
I can, I beg to disagree, ma'am. Ito po, ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
the, sir, the issue, I, I don't think,
These are the stud, these are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa M O E ang DepEd for those things.
Yes. Mister President, first of all, may I request that that list is submitted so that we can give it to DepEd kasi I believe uh, they have committed in the hearing pa lang na any violation po, eh, iimbestigahan naman po nila.
Yes, I'll be more than happy to give it to you. Dapat a policy should be dictated by the law. So is there a law na kung saan sinasang-ayunan ng policy na sinasabi nyo matagal na pinapractice ng mga taga-DepEd? Dapat lahat ng mga bagay na ginagawa sa ating mga eskwelahan, lalo sa DepEd na who's receiving a lot, lots and lots of budget by the billions, dapat nandoon nakasaad sa batas. Hindi pwede po silang gagawa-gawa ng sarili ng policy na wala po sa batas.
Yes.
Dapat lahat po ng polisiya nandoon po. Pagdating naman sa eskwelahan, kokolektahan mo ng kung ano-ano. Then, yung iba pa nga sa kanila, yung mga sumbong sa akin, "Sir, naglalakad na nga lang po ako, dalawang kilometro, kasama pong aking tito. Wala po akong pampamasahe. Pudpud na nga po yung aking tsinela, sapatos. Pagdating doon sa school, ine-expect kami po ay magbigay ng para sa electric fan." Ito pa po, para sa kaalaman ng marami. Kuminsan, pinapahiya pa po yung mga estudyante, nagkakaroon po ng group chat. Nakalista doon sa group chat, sino-sino yung mga nagbigay at sino-sino pa hindi nakapagbigay. So yung mga hindi nakapagbigay, peer pressure is either gagawa ng remedyo para makapagbigay, masama sa listahan, matanggap ng grupo, or hindi na lang papasok kasi napapahiya sila, magda-drop out na lang. Sayang yung feeding program. So what I'm trying to say here, Mister President, napakasimple lang naman eh. Okay lang may P T A. In fact, wala akong ano dyan, wala akong against sa P T A. Use it properly. Dapat yan, eh, talagang nababantayan ng DepEd. Dapat yung P T A, gamitin lamang yan para pag-usapan po yung pong mga problema ng mga estudyante at mga guro para tingnan at i-monitor yung mga activities ng mga estudyante, yung kanilang academic performance. And this is the truth. Uh, Your Honor, si- siguro meron kang uh, estudyante sa public school, may anak ka ba? Maybe wala. Or maybe may staff ka na nag-aral sa public school because marami akong staff nag-aral sa public school here in the Senate, saka sa R T I A, at lahat sila nagsasabi na talagang pinipilit yung kanilang mga estudyante.
Magbigay sa kontribusyon. Pag hindi ka nag-contribute, anong consequence? Ah, hindi ka na maging paborito ng teacher. Ikaw ay pwedeng maiwan, ikaw ay mag-scrub ng sahig. Ikaw ang mag-erase ng mga nakasulat sa blackboard. Marami pa pagawa sa iyo. Pero kung ikaw nag-contribute, go home ka na, maganda pa ang grades mo. Yan po ang madalas na mangyari sa iba't ibang mga eskwelahan. At yan po ay documented. At yan po, in-interview ko po lahat ng mga staff ko na may mga estudyante sa public school na nire-require po talaga sa P T A pa lamang, binoboto na agad kung ano yung mga pwedeng ma-contribute, ano pwedeng maiayos sa eskwelahan. Just imagine, Mister President, Your Honor, every single year, kailangan mag-contribute ang mga estudyante para sa electric fund. Eh kung ipon-ipunin natin yung contribution sa electric fund every year, eh siguro baka marami ng warehouse ng electric fund dyan sa DepEd, kung saan ba dinadala yung electric fund. My question also, Mister President, Your Honor, di ba meron pong M O O E para dyan sa electric fund na yan? Ba't kinakailangan pa pagbayaran yung mga estudyante sa electric fund, sa jobos, sa pintura, sa um, bond paper, uh, maging sa, ito pa po, sweldo sa security guard, sweldo sa janitor, pati ba naman sa kuryente. And I understand, Mister President, Your Honor, Madam, meron po tinatawag na Special Educational Fund ang L G U. In fact, ang L G U nagbibigay din ng pera sa DepEd, Mister President. Saan na pupunta yung S F, S E F? Now, my question is, maari siguro ang problema hindi nakakarating sa mga eskwelahan ang M O O E. Saan na pupunta yung M O O E? Kailangan siguro i-audit natin yung M O O E. Yan po ba ay nakakarating ng tama o baka naman nakakarating sa mga eskwelahan pero hanggang sa principal lang? Kaya may mga balita, si principal magaganda ang mga bahay, magaganda ang mga sasakyan, pero sila teacher, kawawa. So si teacher gagawa ng remedyo at yun na nga, maningil sa mga estudyante. Kung sasabihin nyo lang sa akin ngayon na kayo po ay mag-issue ng department order telling all schools under DepEd, let's stick to five five four six, period. And I will sit down. Otherwise, kapag hindi, magpipilit kayo, abutin tayo dito hanggang
Isang pagpapatunay lang ang pagiging makamasang senador ni, ni Senator Raffy Tulfo ang magbibigay boses sa atin ng mga mahihirap ng mga Pilipino upang marinig tayo ng gobyerno, mga kababayan. Kaya ikaw bilang isang magulang at estudyante, share mo na ang video na ito upang pagpapatunay na talagang bawal ang pangolekta ng pera at sa P T A meeting. Kaya ikaw bilang isang mamamayang Pilipino, pabor ka ba sa sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na tuloy ng wakasan ang kontribusyon sa mga P T A meeting na ito, mga kababayan? Well, comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon, mga kababayan.
Sana po nakakuha tayo ng mga gandang aral sa video na ito. At sana po masolusyonan ni Senator Raffy Tulfo ang lahat ng mga problema na ito at mapatupad ang tamang batas para sa mga P T A na yan na bawal na talaga ang kontribusyon na ito mga kababayan. So maraming salamat mga kababayan sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking video ang ilalabas. Maraming salamat sa inyong panonood mga kababayan. To God be the glory.